Anong ganap sa mundo ng showbiz? May umuugong na namang isyu ng hiwalayan bago matapos ang taon. Sa latest episode kasi ng Showbiz Update ni Ogie Diaz nitong Huwebes ika-28 ng Disyembre, may pa-blind item ito tungkol sa gwapong aktor na hiwalay na raw sa kanyang napakagandang asawa. Ayon kay Ogie, habang inaayos daw ang kanilang annulment ay nanatili silang magkaibigan. Dagdag pa niya ay matagal na raw palang hiwalay ang dalawa, noong panahon pa ng pandemya. Hindi daw siya makapaniwala dahil sobrang sweet pa daw ng couple sa isang event na hindi mo maiisip na hiwalay na pala ang dalawa. Akala ni Ogie na ini-enjoy lang daw ng dalawa ang isa't isa dahil wala pa silang anak.
Meron na ring nabalita noon na sila'y hiwalay na, pero ito'y dinedma ng aktor. Yung may, wala na raw kayo.
Oh.
Tapos, bye guys.
May pa-clue naman si Ogie na gusto raw niyang sumigaw. Sabat naman ni Loi, mahirap daw sumigaw doon sa lugar nila dahil kulob. Marahil ang ibig sabihin ay baka mag-echo yung sigaw.
O, clue, Nay!
Ay, naku, gusto mo ako sumigaw dito.
Ha? Bakit?
Kaya lang, baka marinig mo.
Siyempre, sumigaw ka eh.
Oo.
Ah. At saka mahirap sumigaw dito. Kulob.
Oo.
Oo.
<laughs>
Marami naman ang nagsasabi sa comment section na si Jericho Echo Rosales at Kim Jones ang tinutukoy sa blind item. Matatandaang noong nakaraang taon ay napaulat na ang tungkol sa hiwalayan nina Jericho at Kim. Sa panayam ng PEP ay hindi nakaligtas na itanong ito kay Jericho. Pero sa halip na sagutin, umiwas at tumawa lang ang aktor.
So it's not true yung may mga issue-issue mga hiwalay na raw or what? Hindi, it's not true. Walang ganong issue. <laughs> Kayo ni Kim, sabi nila may mga ganong issue.
Alright, you guys, I love you. Thank you.
<laughs> Thank you.
Okay.
Makalipas ang ilang araw matapos ang nasabing panayam, pinutol ni Kim ang hiwalayan issue nang mag-flex siya ng picture ng asawa sa Instagram para batiin ito sa ika-43 kaarawan nito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.